Labasan ng mga bata, oh. Labasan na. Minute, bakit ano? Mga bag na mga tinda nila, no? Mga bag na ang tinda nila, oh. Mga bag na ang tinda.
Dalawa o tatlo. Bakit na naman?
Ayan, oh. Christmas tree, oh. Happy New Year! <laughs> Happy New Year na.
Ate, kaliwa, kaliwa. Sundan mo ka pa parking kita.
Ang ganda ng mga design nila, oh. May mga ginawa silang mga kuan.
Wala pa, gabi po eh. Ah, kasi.
Oh, ang ganda pala dito sa loob nito, oh. Ayos, oh. Ang ganda dito sa loob, oh. Oo, ang ganda. Si ate, oh. <laughs>
Sir, doon po ang entrance ng
Saan ang entrance doon? Okay, thank you. Doon daw ang entrance. Pumasok.
Sa'yo, ayaw mo.
Chick po, wait. Doon sa kabila ang entrance.
Kasi naman.
Angal si ate. Uy, may paakyatan pa pala ito dito.
Ayan, oh. May mga ano sila, Christmas light. Bethlehem, Jesus Light. Ayan, dito palang entrance. Okay, thank you. Naka, nakapasok din tayo.
Guys. Guys.
Ganda talaga, oh. Wow, grabe, oh. Ang ganda. May Santa Claus pa, oh.
Alam mo, nag-aayos din eh, no?
Santa Claus. Parang pag ikakasal ka, parang dito, oh. Ayan, oh, ganda, oh.
Ah, langit.
Ganda.
Eh, sa langit ba, ganyan langit, mga aeroplano.
Oo.
Hindi, video, mag-video ko na lang. Sakay ng aeroplano, ganyan.
Para nga kunyari makita ka ng mga
Ayan.
Santa Claus.
Hello po. Ay, ay, photographer ka namin. Tayo sige, tayo mag-picture ka.
Santa Claus is coming to town.
Pero mga Diyos ko. Photographer naman tayo ng bawal nga eh.
Okay na. Tayo tayo doon.
Photographer naman tayo ng tumulong, di ba?
Thank you, ma'am.
Oh, maganda pag-awa.
Nakakulay blue na black.
Oh, ho, ho, ho. Ayan, oh. Oh, ho, ho, ho. Anong basa mo niyan? Oh, ho, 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 ho.
Hindi Santa Claus, anong sigaw?
<laughs> Ho, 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 ho. Ho, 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 ho.
Ho, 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 ho.
Santa Claus.
Hindi ho, ho. Ho, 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 ho.
Hindi, kasi ayan, nag-umpisa siya sa O. O.
Ho, ho,
Ho, ho, ho. Santa Claus. <clears throat> Ipon-ipon akong pera nga may pang, pan-down doon. Doon sa pinunta natin. two five, two five eh.
Ganda yun. Ganda yun.
Pwede na yon, no, di ba?
Oo, ganda.
Magkano monthly? one five?
Ito yata.
one five yata o one eight. Ay, wala tayo pambili ng upuan.
December. December ngayon. Kahit pala tanghali, ang may pari dyan.
Oh.
Ayan o, nagsis, nagsisermon.
Ano yan? Ano yan tawag dito yung yung natitigil yan?
Oo.
Tigil sa gabi.
Upang ng Antipolo. Maraming salamat sa inyong pagbisita at sama-sama tayo bilang isang pamilya. Salamat sa pagtawag niyo dito sa Antipolo, sa mga nagnanais na makita sa mga banal na imahe ng Birhen, ng Birhen sa T V, yung akyatan, pwede po kayong magdasal at mga mga manibela mamahal na ina.
Tayo?
Hangad namin na ang inyong mga munting na panalangin ay magkaroon ng katugunan sa tulong panalangin ng Birhen ng Antipolo. Babalik tayo sa mensahe sa misang ito. Advent is the season of waiting and preparing, and it is not a season of wasting. May we not waste our time into unnecessary activities, and may we prepare ourselves to receive the Lord by
Sila Judy yan, dyan nagtapos. Oh.
Julian Santos?
praying.
Hmm. Julian Santos, magkapatid.
The Lord be with you.
And with your spirit.
May the Almighty God bless you and your family.
May bahay dyan?
Ha?
May bahay dyan?
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Eskwelahan yan eh. Eskwelahan yan.
Amen.
The
Ayan oh.
Our Lady of, ano yan eh?
Mass has been offered. Go in peace,
Dito, dito yun eh.
Kaya nga, eskwelahan mo.
glorify the Lord by your life.
Dito sila nag-aral?
Ha?
Dito sila nag-aral?
Thanks be to God.
Kapatid.
Julian Santos?
Hmm?
Julian Santos?
Hmm. Taga rito yun eh.
At saka si Jeffrey?
Oo, oh, diyan nakatira oh, sa unahan. Kaya ngayon may palabas, may palabas sa ula.
Oh.
Kasama niya rito, mga unano oh. Mga unano.
Oh.
Bata pa si ano, Juliano.
Asawa ni ano eh.
Ha?
Asawa yun ni Kwan, yung taga Channel seven.
Oo.
Yung mahabang buhok.
Si ano, si Ryan.
Agoncillo.
Taga rito talaga yun sa ano, pero pinanganak.
Ah, Antipolo pala sila ano.
Sino yung namatay? Yung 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 namatay na ano, dyan ang bahay oh.
Artista, artista rin?
Oh, yung bata.
Oh. Ah.
Yung, yung mga mata na Angelita. Yung bahay niya, ano pa, yung hindi naman bato.
Julie Biga?
Oh, hindi pa bato, yung ano pa lang, nakakahoy.
Inaanak ni P J.
Ha?
Inaanak ni P J yun eh.
Oo.
Antipolo Star oh.
Ulam yata yung batang yun, kinulam.
Dapat ano, kunwari, sabay.
Palabas ni Julian Santos yung ano, yung sa T V.
Oh.
Haba-haba nun, di ba? Lagi dito.
Kumakanta yung pare eh.
Oh. Ano ah?
Kumakanta ang pare.
Ano ah?
Ha?
Ayan.
Alin? Tapos na ang misa oh. Labasan na. Alright, dito na magtapos ang vlog ko. Thank you.